Hi. Morning. We're here in Kelston. Yan. So, natanong ho natin sa loob, kaya nga ho pala naka-raise yung Philippine flag po natin dyan is ngayon hong August na to, is last week ng August, is Filipino Week po. Yun ho yung ano nila dito sa Kelston Girl. Kasi mayroon ho tayong mga Pilipina na estudyante ho rito, nag-aaral dito. And wow, napakasarap pong pagmasdan, no? Yung alam mo yung nagwawaygay yung Philippine flag natin. Wow, see? So yan ho, ang ano ho nila is meron ho silang 40 student dito. So yan, so whole of week ho, nitong Monday to up to Friday. Yan ho, linggo ng wika ho nila dito talaga for the month of August. So, yearly ho yan ginagawa nila. Pagtataas ho ng watawat ho natin. Yan. So, yeah. So nice at na-interview ho natin yung dalawang magagandang babae ho ron sa loob. And naging interesting lang ho ako kung bakit ho may Philippine flag ho dyan sa taas. Ang sarap po. Ang sarap po. Ang sarap. Ang sarap tingnan na may dito sa bansang New Zealand na may ni-raise ho silang ganyan. Totoo, naiyak ako pero totoo lang. Napakaganda ho. And napakasarap rin hong malaman na dito ho, binibigyan ho nila ng halaga. Sa school na to, sa Kelston Girls School or College, na binibigyan nila ng halaga yung wika ho natin. Yan. Salamat and mabuhay. Like what I said, sinabi ko sa kanila, mabuhay. Tinuruan ko sila ng ibang Pilipino language po o pagbati natin. So, napakasarap ho makausap ho nila. Yan. And sabi nga ho is napakabait ho ng mga Pilipino. Kaya thumbs up po ron. Salamat ho sa inyo, ma'am, kanina. And salamat ho sa paunlak na makausap ko kayo. Dito lang ho yan sa Kelston. Wow. Thank you for raising the Philippine flag. Salamat po. Bye-bye.